Yan, sa mga order kapag ganitong petsa. Yan, mga 6, 6, 5, 5, 7, 7, 8, 8, 9, 9. Basta doble numbers. Yan, marami tayong orders dapat na papasok. <laughs> Mag-order na kayo guys habang mahaba pa ang oras. Dahil bukas, kung 7, 8, yung iba nakasale, yung iba hindi na. Yan! <laughs> Pero, teka lang. Bago ka mag-add to cart at mag-place ng order dyan, siguraduhin mo naman po sana na ikaw ay may pangbayad. Woo! Pangbayad, pangbayad. <laughs> Kasi kung yan ay trip-trip mo lang, kagaya nung nabasa ko nung nakaraan sa FB, na nag-place siya ng order tapos ni-return niya lang sa seller. Hello! Maawa po tayo sa mga taong nagtatrabaho ng patas, lalo na sa mga rider na nabilad sa araw, nabasa ng ulan, para i-deliver yung mga parcel mo po. Yan. Pangalawa, ang mga online seller napupuyat, napapagod, nagugutom, nalilipasan ng gutom, naubusan ng pera at lahat para magkaroon ng puhunan at sasabihin mo, i-return to sender ko na lang o return to seller ko na lang. It's because online purchase, siguraduhin mo sa puso mo na ikaw ay committed. Ang buhay ng rider at risk yan. Kasi binitbit nga yung parcel, pag nawala niya yan, babayaran niya yan. Diba? Floor pa yan ng building, aakyat pa yan. Para lang ma-deliver yung parcel mo. And then, pagbaba niya, wala na yung motor, ninakaw. Huwag naman po sanang mangyari. Pero yun yung mga risk na hinaharap ng mga rider. Pangalawa, naliligo sa ulan. Tapos wala kang dalang kapote. Yikes! Or, yan, sobrang init naman, naliligo ka naman ng pawis. Meron din silang tinatawag na SLA, Service Level Agreement. Kailangan ma-dispatch nila lahat ng hawak nilang parcel within the day. Kung 100 parcel yung naka-assign sa'yo, i-dispatch mo yan within the day. So, pag hindi mo tinanggap, gagawan pa nila yan ng report. Shout out muna kay Ate Marisa Juanerio. Good morning, Ate Marisa and Arkin. Bracamonte. Hi, Ate Ganda. Kamusta kayo dyan lahat sa Topas? Shout out muna tayo, guys. <laughs> Kukuha tayo ng mga parcel. Kung meron. Pero kung wala, wala talaga. Ganyan talaga yan, guys. So, busy tayo for today.
Good morning, Tatay! Meron po ba?
Ay, meron.
Yan!
Ha? Buti ka pa.
11? Babalik ako. Eh, ano nga, alas 3? Si Ate Sexy, oh. Kaya hindi makita ng camera, eh. <laughs> Ano, babalik. Ah, bababa muna ako. Ah, babalik ako, bablog kita. Naka-live ako. <laughs> Ayan, guys. Good morning and happy Sunday again. So, yan. Busy tayo. Busy-busyhan. Magbisi-bisihan ka para hindi ka nade-depress. <laughs> Busy-busyhan ka para hindi ka nag-e-emote. Busy-busyhan ka para hindi ka isip ng isip. Ay, may